Uh, kamusta mo mga uh, Balik Baliktad ka ron. At uh, morning magbasa ta karon, luna na ina na ko nabasa ang igsoon. Usa uh, kayo kanindot nga uh, basahon, biblical passage nga uh, tambag sa atong Ginoo para nato. So ang, ang title niya isa uh, Tambag alang sa mga Batanon. Pero dili lang ni siya para sa mga batanon, Para ni sa tanan. So Maski, maske mas nata para ni tanan ng Mexico kay uh, wala pili ang pulong sa Dios kay tambag man siya so niya niya siya sa panultihon 3, uh, verses one hangtod sa eight mo part one niya part one sa atong pagbasahon nga mga tambag sa atong Ginoo para sa mga batanon so mo siya anak, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo. Inumdumi kanunay ang gipabuhat ko kanimo. Makahatag kanimo taas ug maswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. Ayaw gayud isalikway ang pagkabuhutan, o pagkamatinumanon. Ikwintas kini sa imong liog og isulat sa imong kasing-kasing kon buhaton mo kon buhaton mo kini malipay kanimo ang Dios o ang tao o makabaton kag maayong panabot salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam hinumdumi siya sa tanan mong buhaton o tultulan kaniya sa matarong adalan ayaw paghunahuna na maalamon ka na gayud kadloki og tahura ang ginoo og isa likway ang dautan kon buhaton no kini samar kini sa maayong tambal nga muayos sa imong mga samad og mohupay sa imong kasakit so mo na sa mga isuon kay siya basahon mga isuon so uh, kung do na may bible sa inyong balay so mabasa nimo ni siya sa panultihon 3 Uh, or Proverbs Proverbs 3 so verse 1 hangtod sa 8 so na na mga isong indot siya nga tambag mga iso. nga nagikan gayud sa atong Ginoong Dios nya mo na nagisgot siya diri nga anang salig sa Ginoo sa bugos na kasing-kasing nya dili gyud magsalig sa imong kaalam ibot pasabot na nang mga iso mga kaalam nga kalibutan nun. Kaya lahi man sa itong kaalam gagikan sa Dios Lahi sa ito siya. Kaya duham na ang kaalam ng ison. Hindi niya sa Biblia, duha ang kaalam. Pero ang kaalam nga gisgutan sa tinawhanon, nun, hindi niya sa kalibutan nun nga kaalam, lahi sa daas siya mga Bisag Bisag tanawan niyo sa dictionary, lahi ang ihatag niyo nga meaning, pero pagdiri sa kasulatan, duha ang kaalam nga gisgutan. In kaalam nga kalibutanon, o kining kaalam nga gikan kita diyos, heavenly ba? So I hope nga ikusol nga dun na mo'y uh, nakatunan sa kining basahon. Makakatautan ninyo ka ng kadasig. Kadasig niya itong mga nangaluya, ang mga hapit na nawagtangan sa paglaom. So siguro, this is time about time na nga. uh, mabasa ta sa uh, kasulatan. Hinumdumi mga ison nga, doon na mga mata, doon na tayo mga donggan, makasulti ta. So, atong gamito ng atong, gamito ng atong mga senses. So, para sa kayuhan, una, kayuhan na ikadua kayuhan sa atong isigkataw. So, kaya dili mata kahimog kaayuhan sa atong isigkataw kung sa sinug sa sugod pa lang nato sa atoa pa lang kaugalingon do na nag dili ng may so, so wala gi laing mayo, gawa sa Dios matud pani ni Kristo nga kita gituluan kita nga magmahingpit magmahingpit uh, tungod kay ang Dios nga nagtawag hingpit man so ay mo pagto may son nga wala tawo nga mahingpit tinuod yun na son tulo na sa tong Ginoong pag mahingpit ka mo kay ang Dios nga nagtawag kaninyo hingpit man So, ang ko mga igsoon nga doon na mo yung nakuha. Salamat yung tanan. Kita-kita ta sa sunod niya video. Bye-bye.